Hello guys, samahan niyo akong magluto ng majablanca. Simpleng majablanca to guys kasi marami kaming mais. Kaya naglaga ako ng mais. Ito na ang gagawin kong sangkap para sa majablanca. Ito na guys, magpainit na tayo ng gata. Idagdag natin ang evaporada, milk evap. At saka isunod natin yung condensed. Tigi isang lata lang sila guys. So, medium heat lang yan siya at paghalo-haluin lang natin hanggang sa magkulo. Ayan na nga, kumulo na nga pala. So, ito na nga yung naluto ko na mais. So, ilagay na natin siya guys. Ayan, yummy. At paghalo-haluin lang din natin siya guys, hanggang sa mahalo lahat. Ito na nga, idagdag na natin yung mixture ng cornstarch at tubig. At sa ulit, halu-haluin pa rin. Ayan. Hanggang sa magiging sticky na siya guys. Sticky at saka mukhang creamy. Sobrang yummy talaga. Ayan na, yummy na siya guys. So, kasi wala akong lagayan, eh ilagay ko muna siya ng pinggan na medyo malalim. Kaya ito na yung ano natin guys, yung mixture ng maha. Ilalagay natin siya sa malalim na pinggan. Ayan. At i-chill lang natin siya hanggang sa medyo lumamig. So ready ready na siya kainin. Maraming salamat.